Ano po, mga kasuki? Nandito tayo, paakyat tayo dito. Ang daming ano raw dito. Paniki, sa abandonadong ano, bahay na to. Pero dati may-ari to kano eh. Apam, ayan po yung lugar oh. Kaya isa-isa lang po to. Kaya papasukin natin to. Nakakatakot daw itong lugar na to. Makikita natin kung totoo na maraming ano rito. Pero kanina may lumipad na eh. Ang lalaki raw eh. Ayan natin. Parang wala na ata. Yun oh. Ayun sila nakasabit. Ayun ba yan? Mga nakasabit na yan? Hindi.
Mo ano. Ang laki nila.
Ayun oh. Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Laki po nila, ayun oh. Ayun oh, yun po sila oh.
Oy, dami nila. Dami ba?
Ayun, dami po nila oh. Ayun oh. Ayun sila oh. Ayun oh. Ayun, daming paniki dito. Ang lalaki, grabe. Ayun oh. Nakakatakot sila. Ayun, mga nakasabit, ang lalaki oh. Oh. Ayan po. Yung abandonadong lugar na to. Matagal na po kasi wala nakatira. Kasi tuktok na tuktok yung bundok na to eh. Nabanggit lang sa akin ng mga ano, ng mga bata. Ayun, may nakasabit pa dun oh. Ayun oh. Ayun pa dun oh. Ayun oh. Ayun oh. Kumikislap yung mga mata nila. Tignan yung kasuki.
May sabi dami dami dami.
Ayun oh. Yung parang mata ng mga pusa. Ayun oh. Ayun oh.
Kabila talaga. Sa labas.
Ayun oh. Ayun oh, ayun oh, ayun, laki oh. Ang laki nila oh, yung mga kasuki oh. Ay, mga kasuki. Ito yung abandonadong lugar na to. Daming natakot umakyat dito. Sinabi ng mga bata, inakyat nila, hinabol daw sila ng mga ano. Ang dami, nagsiliparan na kasi kanina pagdating namin. Lakas ng pakiramdam nila, mga kasuki. Ayun yung lugar oh. Kaisa-isa lang po talaga sa lugar na to. Wala po talagang tao na. Ayan. Ayan. Kaya anong bago po ako magsimula, mga kasuki, dami na lumipad palabas. Kaya nga pala, kaluskos lang dito. Ano na sila? Nagliliparan na. Hindi kamukha ng ibang ano, kasi ang lalaki nila.
Kaya mga kasuki, oh. Yan po yung lugar na abandonado rito. Na walang katao-tao bahay. Ayan. Dinayo na po natin to. Kasi wala nang pumupunta rito eh. Kahit yung may-ari. Natakot na kasi sa lugar na to. Kaya mga kasuki, maraming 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 salamat po sa inyo. Thank you sa support.